Isang magandang araw po sa ating lahat. Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, sana mag-subscribe kayo sa aming channel and hit na din po nyo yung notification bell para updated kayo kung may mga videos kami na ipopost or gusto nyo yung mga videos na related dito sa aming content. So, for today's video po, at ngayon po ay Saturday. So, nandito po ako ngayon sa aming backyard kasi maglilinis po ako at saka magdadagdag po kami ng ilalagay po dito sa aming backyard. So, bumili kami ng kambing. So, dalawang kambing yung binili namin. Pero, hindi pa nakadating sa amin kasi kukunin pa namin. At saka, nakabili rin kami ng isang baka. So, buntis yun. At saka, possible na manganak this week. Pero, hindi muna kami yung nag-alaga. So, yung kapamilya lang namin yung nag-alaga. Kaya, ang ipiprepare ko lang po ngayon is yung magiging tirahan ng kambing. Siyempre, yung kambing namin, i-range lang din po namin dito sa aming backyard. Bali, i-ready ko lang yung kung pag gabi na, dun siya namin lalagay dun sa kanya magiging higaan. So, ang magiging plano ko po ay yung dating breeding pen namin, anim kasi yun na cubicle. So, yung dalawa dun ay kukunin ko yung net. Yun yung gagawin kong magiging higaan ng kambing namin. So, yun po yung gagawin ko ngayong araw po na ito. Kaya, stay tuned lang po kayo. So, ito po yung mga breeding pen namin. So, anim yan na cubicle. Kaso nga lang, nasira na yung iba kasi hindi na kasi namin ginagamit yan. Bale, yung dalawa na, ay isa na lang na cubicle yung ginagamit yan, yung mga shamo namin na breeder. So, bale, yan na lang yung maiiwan. Tapos ito yung babaklasin ko para magiging pahingahan ng kambing namin. Yan. Ito yung magiging ranging area din ng kambing kasama yung mga manok po namin. Yan. Saka pala, yung mga month old na namin na shamo ay papakawalan ko na rin ngayon na araw. So, i-range na natin sila kasi nasa saktong edad na, pwede na sila i-range. Papakita ko sa inyo yung shamo namin. Yan. Ito sila yun. Yan, malalaki na. Yan yung i-range ko ngayong araw na to. So, bago yon, lalagyan ko muna sila ng palatandaan sa kanilang paa para hindi po mawala.
So, ayan na nga po. Tapos ko nang makuha yung mga lumang net. So, ito yung tatlong cubicle na bali isa lang yung gagawan ko ng higaan or pahingahan ng kambing. Medyo elevated siya para hindi pag may mga scorpion, hindi sila makagat or anumang mga insekto na maaaring kakagat sa kanila kasi maliliit pa yung kambing namin. So, yan. Bali, i-fix ko pa yung nahulog na bubong.
So, may bago po kaming alaga dito sa aming backyard. Nakuha na po namin. So, dalawa yung bago naming alaga at yun po yung dalawa naming kambing. So, yung dating plano po namin na doon ko po ilagay doon kasama sa mga manok yung kambing. So, hindi po siya matutuloy. Bali, yung kambing po namin ay dito po namin nilagay sa isa pa naming manukan. Dahil wala na pong lamang mga manok kasi dinispose na namin. Bali, yung isang backyard na lang po namin yung meron pang mga alagang manok. So, doon po namin ilalagay yung mga kambing namin. So, ipapakita ko po sa inyo yung dalawa naming kambing. So, let's go! So, ito po yun. Ito po yung alaga naming kambing. So, babae po iyan. Tapos, ito naman yung isa pa namin na alaga. So, ito yung lalaki. So, isang lalaki at isang babae po yung alaga namin kambing. Yan. Hi! Tsaka yung isa namin. Yan naman siya. Bali, yan po na kambing is pwede na po yan siya pabridan kasi nasa tamang edad na siya. So, hahanap pa kami ng pwede namin na mapabridan para pag mas successful is mabuntis po siya. Kasi ito pong lalaki namin na kambing ay maliit po ito siya. Di pa po ito niya kayang mag-breed. Hindi ma? So, ito yung dati naming manukan. Dito ko po sila ilalagay.